Eh, bago mag tupad tayo sa pagsamba. Hindi na ako gumagamit nito, itong traditional. Kasi pasusugatan kasi lalo na pag masyado mapurol na. So ito tayo, mas madali siya. I-swipe mo lang dito. Andar na siya. Ganyan lang. Ka-relax pa ang skin mo, masugatan. Tapos ganyan lang. And habang gaganyan ka, pwede ka rin makipag-usap sa iba. Kausap ka. Saka singit na lang din natin yung sitwasyon ni former President Rodrigo Duterte ngayon sa The Hague. Talagang ang dami na nangyayari doon. Siyempre, matanda na. Tulad din nung sitwasyon ng papa ko dati. Na 80 years old, dami na kasing sakit eh. Mahirap na yan kapag natumba, hindi naka-recover, baka may head injury. Ang akin man lang sa pamahalaan, sana, tagal na yung panawagan na pagkakaisa. Iuwi na po natin. Ano pa ba gustuhin natin sa matanda? Mabulok doon sa ibang bansa? Masyado namang masakit yan sa mga supporters at pamilya ng dating Pangulo. Dahil ano ba ginawa niya sa bansa natin? Ang ginawa man lang niya sa bansa natin, layunin niya na mapabuti ang bansa natin. Tayo, ligtas tayo maglakad araw at gabi. Siyempre sa course of his campaign, maraming matatamaan. So, para din yun sa atin lahat. Kaya nga parang nasumpa itong bansa natin ngayon, kung ano-ano na nangyayari. Kung sino pa yung nagpa-aresto sa dating Pangulo. Eh ngayon, lumalabas, sila pala ang may pinakamalaking pananagutan sa bansa natin. Grabe, dami pera. Basura kunwari. Basura kunwari, dinideliver. Sus, kung may nahulog sana, isa man lang malita doon, tapos napunta sa atin. Diba? Sayang yung pera. Tapos, ang hirap na hirap na nga yung bansa natin. Masyadong mahal yung mga bilihin. So ano, talagang masusumpa ito. Wala talagang, walang respeto sa matanda. Yun man lang akin. Kung maaari, iuwi na po natin para matigil na po ito.
Kakaisa na po tayong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoong Diyos.